Yes, good morning mga kaduckers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Uh, mga kaduckers, maaga pang nabusog ang ating mga alagang itik dahil sa marami na silang matukaan at maraming mga butil ng palay na naiwan sa pag-harvest. So yan ang gagawin natin mga kaduckers kapag walang masyadong tubig. Ilagay natin sila sa kanal na mayroong tubig para makapaligo sila at makapag-breed. Sa mga gustong mag-alaga ng itik, lalong-lalo na sa mga baguhan pa lang sa pag-alaga ng itik, huwag po kayong basta-bastang maglagay lang ng inyong mga alagang itik sa tubig. Pakiramdaman nyo po yung tubig at tingnan kung baka may lason. Yan lang po ang tatandaan po natin. O di kaya mayroong tinatawag nila na toble. Mamamatay yung mga alagang itik natin dyan. Kailangan mga kaduckers, safety po yung tubig na paglagyan natin ng ating mga alagang itik. Dahil sa sayang lang ang mga alagang itik natin kung mamamatay. Mahirap at matagal ang kanilang paglaki bago natin maproduktuhan ang ating mga alagang itik. Sa mga nagtatanong po sa akin, at medyo hindi ko po masagot minsan ang inyong mga tanong sa akin dahil sa minsan hindi natin ma-open yung ating mga comment section dahil wala po minsan signal sa lugar na ating uh, ini-area at malayo din tayo sa electricity. Pero mga kaduckers, pagsikapan natin na masagot yung mga tanong nyo sa akin. At abangan lang ninyo sa susunod na mga video natin. Uh, shout out pala sa mga bagong subscribers ko. Uh, thank you very much sa inyong lahat. At sa Lahat ng mga subscribers ko po at sa walang sawang nagsuporta sa aking channel, uh, thank you very much po sa inyong lahat. Uh, pasensya na po kayo mga kaduckers dahil marami talaga tayong mga video na na-delete, hindi po na-upload dahil sa inabutan tayo ng expiration ng ating load sa data at hindi ko namalayan na hindi pala na-upload at na-delete ko na po yung mga video na ginagawa ko sa kasagutan ng inyong mga tanong. So mga kaduckers, magtanong lang po kayo dito sa comment section at sikapan natin na gawan natin ng video at sagutin natin yung mga tinatanong nyo sa akin. So ganyan lang mga kaduckers. At sa lahat ng mga subscribers ko po dito sa channel na ito, paki-subscribe nyo naman po at paki-suporta nyo naman po yung isa pa naming channel, yung channel ng anak ko, yung A J Mix Vlog. Thank you very much sa inyong lahat. So hanggang dito lang muna mga kaduckers. Sana huwag kayong magsawa na magtanong sa mga video natin, sa mga baguhan pa po sa pag-alaga ng itik. So salamat sa inyong lahat. Hanggang dito lang muna. Thank you very much. See you next vlog.